Yo guys, good afternoon sa inyo. Ah, natatawa kasi ako sa mga nagbabash, no? Ah, shout out sa iyo, Loads, <laughs> kung sino ka man. <laughs> Galingan mo pa bang bash? <laughs> Galingan mo pa. <laughs> Tatawa ako sa iyo. So anyway guys, um, papunta tayo guys kay Dexter. Ah, nakakamiss yung C R V natin guys. Yan o, C R V. Ah, yan yung Uber namin ngayon. So, yung sasakyan natin guys, uh, pinaano ko, pinalagyan ko ng P P F. So, punta tayo kay Dexter, yung aking katrabaho na sinusuportahan ko at tinutulungan ko. Uh, may ano siya guys, may negosyo siyang may negosyo siyang uh, auto detail, tapos yung pag P P F, and then ano pa ba?
Customer drop off at one six seven one four one eleven Avenue Northwest.
Uh, P P F, detail, uh, undercoating. So ginawa ko, tinulungan ko siya guys. Uh, pinarekta ko siya doon sa may-ari ng dealership namin, uh, kasi malakas tayo sa boss ko, no. Sa malakas tayo kay Boss Fred. Shout out kay Boss Fred, yung may-ari ng dealership namin. Uh, nilakad ko siya guys na makipag-collab sa kanya na doon magpa-detail. So ayun, sa awa ng Diyos na nagustuhan naman ni Boss Fred yung yung ano niya, detail niya. So ngayon, uh, sa kanya na namin dinadala yung mga sasakyan na kailangan i-detail. Tapos uh, kahapon, Saturday, Sunday ngayon eh. So nung Saturday, uh, may pinick up siya doon sa dealership namin para i-detail. Tapos naman, yung sasakyan ko, nung Friday ng gabi, uh, after mag pag-out namin sa trabaho, dinala ko na sa kanya.
Turn right, then turn right on one thirty-four Avenue Northwest.
So, uh, pinalagyan ko ng P P F kasi ano eh, uh, nadala na ako guys dun sa C R V, yung pag nagbabiyahe kami papunta kanila ate sa malalayo, yung mga talsik ng bato.
Turn left on fifty Street Northwest.
So nagkakaroon ng rock chip yung mga pintura ng bumper, hood. So ano, nahihinayang ako kasi syempre brand new, so kailangan natin lagyan para maalagaan natin. So ngayon, uh, nakita nyo yung Uber namin, no, nakakamiss. Parehas eh, no? Parehas na parehas yung C R V. Bali guys, si Dexter, katrabaho ko yun. So ang ginagawa niya, Um, may negosyo siya tapos uh, nagtatrabaho siya. Pero ngayon medyo slow yung negosyo niya kasi winter, walang gaano nagpapalinis kasi nga syempre madudumihan din kasi winter. So ayun, ay sasama ko kayo kung paano yung ginawa niya doon sa sasakyan ko, and then uh, pakita ko na rin yung shop niya. At saka sa mga nandito na sa Edmonton or kung sino gusto magpa-detail, nag-usap kami ni ni Dexter, sabi ko, paano pag may subscriber akong gusto magpa-detail sa'yo, mabibigyan ba natin ng discount yun?
In six hundred meters, keep right toward Yellowhead Trail West using the right lane.
So nagpumayag naman siya. Sabi niya, sige, basta sabihin niya lang na sa'yo galing na napanood niya sa vlog mo. So yun guys, mabibigyan kayo ng discount, yung detail, P P F, uh, undercoating. Tapos uh, pag yung kailangan pinturahan yung sasakyan nyo, pag nabangga, uh, meron din siya. So ayun, uh, basta sabihin niyo lang napanood ko yung vlog ko. Except lang sa mga basher.
Ano na para sa dilim.
So guys, nandito na tayo sa uh, shop ni Dexter. Nakita nyo, ayan yung shop niya. Ayan. Empire. So sasakyan niya to guys. So sasakyan ni Dexter yan, naka-on pala. So tara, pasok tayo guys. Ito yung office ni Dexter. Washroom.
Hello.
So ayan guys, yung may-ari ng uh, Detail uh, Empire. Si Mister Dexter. Ano balita, Loads?
Oy!
Loads, sabi ko sa mga sabi ko muna sa mga subscriber ko, pag nagpa-detail sila dito,
Yeah, gusto nyo ng car detailing, uh, P P F, window tint, ceramic coating, undercoating. Text nyo lang si Boss T V.
everything. So ito na guys ang P P F natin, no. Ito na siya. Ganda ng shop guys, oh. Ganda ng ilaw, oh. So explain mo naman sa amin, uh, Dex, yung ano, yung nilagay mo.
So, ang nilagay natin is uh, full front end, which is uh, full hood, full fender, headlight, and mirror, and then pillar.
Pati ito may, may P P F na, no?
Yes, so may P P F to, mukha lang siyang wala.
Mukha lang siyang wala, no?
Tapos ito, full hood, uh, naka Nakakit siya, which is naka-platter siya. And then, hindi na natin kailangan tanggalin yung emblem. So, yun, all good. And then, itong fender, naka-wrap edge siya, and then pati yung hood.
Wala tayong makikitang...
So, wala kang wala kang makitang edge. Wala kang makitang cut dito.
Oo, wala. Cut dito, oo.
So, nasa ilalim siya para, alam mo yun, para di makita.
Ilalim. Ibang klase. Talagang pinulido ni Idol uh, Dexter.
Tapos, etong panden, fender, wala siyang edge, oh.
Fender, wala din.
See?
Oo, parang wala lang eh, no?
Parang wala lang. Tapos eto, naka, nakarap din siya sa loob.
Wala din.
See? Ah, di ba?
Ibang klase. Talagang sino, si, sinolid ni Idol, oh. Tsaka yung ano, yung side mirror, meron din to, syempre. Oo.
Oo, mukha lang mo siyang malaro.
Mukha lang wala.
Wala ka naman nakakanyan.
Oo.
Naka-P M din yan.
So, ayos na ayos.
So, yan. Pati itong kan, itong bumper, naka, nakatak siya sa loob.
Bumper.
Is, is, wala din siyang makitang edge dito.
Mm. Mm.
So, wala siyang edge. Nasa loob siya.
O, yan guys, na-explain na sa inyo. Kaya kung kayo, palagyan nyo na rin yung mga brand new yung sasakyan pag kumuha kayo para hindi na magka-rock chip, di ba?
Yan. Boss Mark! Boss Ram!
Oh, si Boss Cram. Oo nga pala, papa. Si Boss, si yung isa kong boss, um, boss ko sa basketball team yun. May kakakuha niya lang ng uh, Land Cruiser. So naka-schedule siya ng Thursday, di ba? Thursday.
Thursday, yeah, Thursday.
Oh, Thursday.
Ano Saturday?
Ah, Saturday na. Oo.
Saturday, ah.
So ayan guys, ayan ang pinagawa natin.
Saturday.
Uh, so ayan guys, uh, pinakita ko na sa inyo kung anong ginawa ni uh, Idol Dexter, no? Uh, punta na lang kayo dito sa ano niya, sa shop niya, mag-inquire kayo or message niyo kayo sa dito ka pre, message ka sa ano no, Facebook, Instagram, o yun, uh, i-message niyo na lang si Dexter, mabibigyan kayo ng ng discount, discount na negative.
Ah, Facebook, o kaya sa Instagram. Discount! <laughs>
<laughs> Hindi, hindi, bibigyan kayo niyan.
Yeah, bigyan discount.
Kasi ako dito, may discount ako dito eh, fifty percent. <laughs>
<laughs> So yan, so uh, add nyo lang ako sa Facebook o kaya follow nyo yung page natin, Detailing Empire Auto Pro Shop. And then, thank you, Boss J D.
Oh, si So, yun, hanggang dito na lang yung vlog ko kasi may lakad si Dexter, no? Nagmamadali din siya. So, ayan ang pinagawa muna natin. Oh, thank you sa panonood nyo. See you sa next vlog ko. Bye-bye! Peace!